Kasi po iba po yung feeling na magkakasama po kayong lahat sa iisang pamilya.
Hi, Divina.
Ay, kuya.
Bale, isa ka sa hindi pa nakakasalang sa will stock natin. Sabi mo, handa ka nang sumalang. Ang tanong, handa ka na ba talaga?
Yes.
Okay.
Handa na.
Ngayon po, masasaksihan natin yung ano ba talaga si Divina, anong meron kay Divina. <laughs> Yung kwento ng buhay ni Divina. First of all, introduce yourself first.
Ay, ako nga po pala si Divina B. Ubaldo. Then, ang birthday ko po ay November 18, 2008. <laughs> Nakatira po ako sa Taguig City.
Si Divina ba, nag-iisang anak?
Ay, hindi po. Panganay po sa magkakapatid lima. Panganay po ako.
Panganay. So, pang ilan kayo?
5 po.
5? Panganay ka. So, ilan taon yung pinakabunso?
3 years old po.
3 years old. Pero ano, kasama mo naman siya lahat.
Ah?
Kasama mo naman siya lahat.
Hindi po. Nandun po sa side ng papa.
Nasa papa mo yung
Yung kapatid ko po.
lahat?
Hindi po, ano, yung dalawa lang.
Yung dalawa, bunso, yung dalawang bunso.
Yung bunso po tsaka yung pangalawa. Sumunod po sa akin.
Ah, okay. Yung sunod na panganay, tsaka yung bunso.
Opo.
So, ibig sabihin, yung nanay mo saka tatay mo hiwalay?
Opo. Bahay lang. Ng bahay.
Hiwalay ng bahay. Pero official sila pa rin.
Parang,
Parang
hindi po.
hindi. Bakit parang hindi?
Hindi na.
Hindi ko, paki-elaborate nga, hindi ko maintindihan. Bakit parang hindi na ewan, parang ganon? Hindi mo alam? Bakit ganon? Bakit ganon? Sa tingin mo?
Ano po? Ano, anong hirap po explain. <laughs> Ano lang. Parang naghiwalay po sila. Kasi po si Papa nga po pala. Pumunta po sa stepmother niya para po doon siya magpapagaling.
Ah, wait, wait, wait. Nagpapagaling yung papa mo? Ilan taon na ba papa mo?
37.
37 years old. May sakit siya?
Opo.
Pero, hindi naman siya nangahimasok, hindi naman sa ano ah. Pwede bang malaman kung ano yung sakit ng papa mo?
Ano po? May sakit po siya, sakit. May tubig po sa baga. Ano?
Kumusta na papa mo ngayon?
Ano lang, ubo na lang daw. Ubo na lang po yung sakit niya. Pag nagpapagaling na lang po siya.
Ah, thanks God, nakaka-recover na yung papa mo. So, nakakadalaw ka sa kanya.
Opo.
Ah, okay. Ah, base sa kanina, sabi mo, di ba, parang magkahiwalay yung nanay at tatay mo. Bakit, sa tingin mo, bakit kaya?
Ano po, parang
May something ba na may time, may sa tingin mo may pag-asa pa ba na maging ano na, parang ganon? Hindi na. Ah, okay. Pero tanggap mo naman.
Opo. Tinatanggap.
Tinatanggap pa, hindi pa matanggap, pero pinipilit tanggapin. Okay. Pero at least magka-vibes pa rin naman kayo ng papa mo.
Opo.
Nakapunta pa rin naman siya.
Opo, nakapunta po.
Nakapunta pa rin kayo doon sa papa mo. Pero yung mama mo parang hindi na, ganon. Ah, okay. Ano? Si Divina ba? Ano, anong grade na?
9 po.
Ilan taon ka na?
15.
15. 15, ikaw yung panganay. So, si Divina ba may pangarap sa buhay? Ano yung pangarap sa buhay?
Ano po, maging chef.
Chef? Chef Allen? Ah, Chef Allen. <laughs> Chef? Oo, marunong ka ba magluto, no? Magaling ka magluto?
Hindi na po. <laughs>
<laughs> Bakit? Ba't gusto mo maging chef? Hindi ka pala marunong magluto.
Eh, minsan, nagluluto po.
Anong luto mo? Pritong itlog?
<laughs> Adobo po.
Ano? At adobong?
Adobong atay. <laughs>
Adobong atay. <laughs> Tapos, ano, bukod doon sa pagiging chef, ano ba yung pangarap mo pa? Sa pamilya mo, ganun.
Parang maging ano lang po, maging masaya tapos yung maging ano po yung buhay namin. Di, maayos naman po yung buhay namin, pamilya. Ano lang po, parang wala pong magkakasakit, gano'n. Parang happy lang din po.
Oo. Kung tatanungin kita, gusto mo ba bang magkabalikan yung tatay at nanay mo? Bakit? Ano bang pakiramdam pag walang pag ganun?
<laughs>
Sige lang, ilabas mo kasi yung nakikilala namin na Divina dito lagi is lagi masiyahin kasi hindi namin alam na mga kasama mo, na mga followers na meron ka ding kinikimkim sa loob ng dibdib mo na pwede mong ilabas dito para mapakinggan ng nanay tatay mo, ganun, na hindi mo napapakita sa kanila, napaparamdam sa kanila. Yun lang, ganun lang.
Kasi po iba po yung feeling na magkakasama po kayong lahat sa iisang pamilya. Ganun po. Tapos ano po, iba pa rin po yung bonding yung pamilya, yung magkakasama po kayong lahat.
So anong gusto mong sabihin sa kung sakali sa mama at papa mo, kung ganyan, kung sakaling pwede pa ba ganyan, kasi kung napanood mo yung yan, eh, Unhappy for You ganyan. Pero yun naman, hindi naman ano, hindi naman siya mag-asawa, parang magjowa, pero parang pwede pa. Pero hindi naman sa ano, pipilitin mo sila ha, kasi kumbaga yung mamensahe mo lang kung sakali lang. Baka sakali natin malay natin biglang ganyan. <laughs> Pero hindi mo naman kailangan pilitin yung nanay mo kasi kung gusto talaga ng nanay mo, wala tayong magagawa, di ba?
Ano lang po, kung magkakabalikan po sila, ano, magiging masaya po ako. Pero kung hindi po, okay lang din po sa akin. Tatanggapin ko na lang din.
Kasi ano, ang mahalaga nakikita mo sila parehas. Kasi meron nga dyan na may nanay tatay pero hindi hiwalay pero wala na. Walang kinakasamang magulang. Kagaya ni, alam mo na yung kasama natin na iba na walang kasamang mga magulang. Ikaw, parang gano'n, maswerte pa rin kasi meron kang nanay, meron kang tatay na nagmamahal sa'yo, na ano, na kinikilala kang bilang anak, gano'n. <laughs> Bale sa mga sinabi mo ngayon, kasi nagulat nga kami na may ganyan ka na nararamdaman na hindi namin alam na kinikimkim mo pala. Napakalakas ng loob mo. Saludo ako sa iyo kasi na sabi mo yan ganyan kahit although maigsi lang pero kitang-kita naman sa nararamdaman mo, sa pinakita mo, sa ano, yan, sa luha mo na gano'n yung gusto mong ipahiwatig. Although hindi naman gano'n karami yung sinabi mo, naiintindihan ng mga magulang mo yon once na mapanood nila ito. Pero sabi nga natin na kung ano man yung magiging desisyon nila, sabi mo nga, matapang ka pa rin na kung ano man yung ano, desisyon, ano, haharapin mo, di ba? Yan si Divina. <laughs> Si Divina po kahit masayahin, matapang po yan. Kahit ganyan, hindi pala imik, pero madaldal yan. <laughs> Napakamasayahin po si Divina. Divina Ubando. <laughs> Ano ba yung totoong pangalan ano mo? Yung buong pangalan mo?
Divina Bagasina Ubando.
Divina Bagasina Ubando. <laughs> Saludo kami sa iyo, Divina. At marami ka pang tatahakin, marami ka pang landas na susuungin, marami ka pang mga pagsubok na haharapin. Kaya andito lang kami bilang mga parang kuya mo, kapatid mo, pamilya mo. Kung may problema ka man, sabihin mo, mag-open up ka. Kaya maraming salamat sa pag-open up dito. Thank you, Divina. Bye-bye. <laughs>